Is ironic, autonomous nga daw pero walang eleksyon. Kung malala daw ang political dynasty, I think mas malala ito.
Mariing tinutulan ni Maguindanao del Sur Governor Bai Mariam Mangudadatu ang panukalang batas ni Senate President Chiz Escudero na ipagpaliban ng isang taon ang eleksyon sa Bangsamoro sa hiling ng palasyo. Sa hearing ng Senate Committee on Local Government, nagpahayag ng suporta ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity. Kaya naman dismayado si Mangudadatu. Kwento niya, sinuportahan pa niya noon ang kandidatura ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero bakit daw tila binabawi nito ang pangakong itutuloy na ang kauna-unahang BARMM election sa 2025? Giit ni Mangudadatu, panahon na para bigyan ng Bangsamoro people ng karapatang pumili ng kanilang lider. Lalo na't patuloy pa rin anya ang kaguluhan sa rehiyon sa pamumuno ng Moro Islamic Liberation Front.
There are more than 70 recorded skirmishes and encounters between and among the MILF as a result. Hindi po bababa ng 100 ang namatay simula noong 2022.
Yan ba yung namomonitor ng AFP, PNP?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Those are isolated incidents, not a cause for concern.
No, no, sir.
Panahon na rin daw para mabusisi kung saan napunta ang daan-daang bilyong pisong pondong ibinigay ng national government sa BARMM.
Eh lahat nandyan, isipin mo, meron tayong block grant, 70 billion in one year for 6 years. Eh bakit tayo nagbabangayan?
Sagot ng Bangsamoro Transition Authority, ginamit ang pera para pondohan ang mga ospital at pasweldo sa mga guro at personnel at mapababa ang poverty incidence sa rehiyon. Giit nito, dapat iurong muna ang halalan para maresolba ang iba't ibang legal issues tulad ng mababakanteng pitong parliamentary seat ng dahil sa desisyon ng Korte Suprema na hindi bahagi ng BARMM ang probinsya ng Sulu.
There is now an emerging call from among our brothers on the ground to boycott the elections in 2025. Huwag niyo ho kaming ilagay sa alanganin dahil kami ho ang nasisira sa mga kasama namin sa Sulu.
May mga lokal na opisyal din na pabor sa pagpapaliban tulad ng mga gobernador ng Tawi-Tawi at Maguindanao del Norte. Nakiusap naman ang COMELEC na magdesisyon na ang Kongreso sa lalong madaling panahon dahil mag-iimprenta na ito ng mga balota sa Disyembre. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.